Nako na, huli. Sino po yan, sir?
Nako, yan yun.
Yan na po yun, yung lalaki. Yan po, kasama ni Missus at naka-boxer shorts.
Han.
Nako po.
Han.
Han.
Han, tinatawag niyang Han.
Sinong tumawag ng Han?
Anong Han? Papa ko to, di ba?
Ikaw nakakuha ng video na yan? Ikaw mismo? Okay, paano mo sila natunton?
Bali po yung motor.
Ha?
May G P S.
Teka, teka, Junril, para uh, alalayan kita ha, para nagiging, ano. Gaano ka, anong pangalan ng asawa mo?
Arceli po.
Arceli Lilio. Gaano katagal na kayong kasal?
eleven po.
eleven years. Ilan ang anak nyo?
Tatlo.
Tatlo. Ano-ano mga edad?
sixteen, thirteen, tsaka eight.
Ikaw O F W ka. Ang misis mo, nandito sa Pilipinas.
Sa Pinas po.
Okay, so ikwento mo na. Lakasan mo yung boses mo, lakasan mo yung loob mo kasi kailangan madinig namin ang kwento mo ng maayos para matulungan ka namin, ha? O sige, kwento mo na.
Bali, last September po, two thousand twenty-two, pag alis ko po ng bansa, <clears throat> yes, last year po, okay naman po kami.
Last year.
So, natawag po sa kanya, after uh, two to three months, doon po nagbago yung ano niya. Uh, pag tinatawagan ko po, mga ilang minuto na lang po, tapos papatay niya. Hmm. Tapos nahiya po siya sa mga kasama niya pag tinatawagan ko siya.
Ba't nasan siya pag tinatawagan mo siya?
Uh, nagtrabaho po kasi sa, ano, sa Castro. Uh, nurse assistant po dati.
Nurse assistant siya.
Mm-hmm.
Saan?
Sa Castro po.
Castro?
Mm-hmm.
Ano yung Castro?
Medical center po.
Castro Medical Center.
Mm-hmm.
Saan yan?
Sa Bulacan ho.
Okay, saan, saan ang tirahan nyo dito? Saan ang residence nyo?
Sa Bulacan din po.
Bulacan din. O sige.
Mm-hmm. Nung kinakausap ko po siya, hindi ko na po siya makausap ng matagal. Tapos uh, lagi siyang pag sinasabing, oh, okay na, matutulog na ako, matutulog. Pag tinatawagan ko siya, hindi ko na makontak. Tapos pag tinawagan ko yung panganay ko po, ang sabi po ng panganay ko, umaalis. So that time po, nung nandun pa po ako, uh, tinawagan ko siya nung sinabi na maghanap sila ng apartment malapit po sa hospital, gawa po nung sa panganay ko. So napaaga po yung ano. So sabi ko po sa kanya, bakit maaga yung punta mo? Alas sais ng umaga. Sabi ko, may pera kaya yata. <clears throat> Sabi niya, nakahiram daw siya. Nung tinanong ko po siya kung kanino, hindi po siya uh, umamin kung kanino. Kasi may kausap po siya dat, uh, kasamahan niya. So hindi ko naman siya inano na yun talaga. Uh, yung lalaki na yun.
Mm-mm.
So nung after po nun, month of July, nung graduation ng anak ko, nagpakulay po sila ng buhok.
Sino sila?
Yung anak ko tsaka si Missus Tapos nung may mga conversation na nga po, kasi ako po yung sinisi na pinapahiya ko daw siya sa mga kasamahan niya.
Okay.
Sabi ko, iharap mo sa akin lahat ng mga kasamahan mo na nagsasabi na akong, ako ang nagsasabi na may kasama kang lalaki. Pero that time po, totoo po nung nangyari na yun. Dahil hinatiran pa daw po siya ng Jollibee.
Ah, nung nag-screenshot po siya sa akin, nagulat siya, bakit daw, ka, saan mo ba nakuha tong screenshot na to? Sabi ko, pinasa mo yan ah, kasi nandun po yung mukha ng lalaki.
Okay. Doon sa point na nahuli mo sila, paano yung nangyari doon?
So, bali po, ah, nasa trabaho po ako, nag, kasi kaka-apply ko lang po ng trabaho dito.
Umuwi ka? Mm.
Ah, September five po, nung nakita ko po kasi yung G P, ah, cellphone ko, ang layo po ng inabot ng motor, motor niya.
Mm.
Tapos po, ah, nagpaalam po ako na puntahan ko muna. So, mm, so kasi yung G P S nung time na yun, tumatakbo pa hanggang Pulilan.
So nasundan mo sila? Ah, sige. Nandiyan dyan ang misis mo at saka yung boyfriend niya, yung kabit.
Ah, sige po. Ah, sige po.
Oh.
Ah, sige po.
Arceli?
Yes po, sir.
O kamusta? Anong masasabi mo dito sa video at ang kwento ng iyong asawa?
Ah, sir, ma- ah, sagot- sagutin ko lang po yung kwento niya, sir.
Okay.
Tungkol po doon sa unit na sinasabi po niya, alam po ng anak ko yon. Yung unit po na yun, sir, ah, ang pagkaalam po namin noon that time, three thousand po yung ah, isang ah, isang buwan po. Ngayon po, dahil yung kaibigan,
Unit ng ano?
Yung inuupahan po.
yung apartment po yun, sir, malapit po sa trabaho
Yung?
Yung apartment po na malapit po sa Castro.
ko. So yun po, yung sinasabi niya pong unit. Yung unit po na yun, sir, dalawang room po yung bakante noon. Tapos yung alam po ng anak kong panganay, sir, yung kasama niya po dyan ngayon. Dahil yung pera po na yun na sinasabi niya six thousand, alam din po ng anak ko yan. Kaya lang po, ah, ayaw po namin sabihin sa kanya yung totoo dahil nakasiloko po.
Okay, okay, Arceli, Arceli, huwag na muna natin pag-usapan yan. Ano yung masasabi mo tungkol sa video na makikitang nasa loob ka ng kwarto kasama mo yung lumalabas na boyfriend mo na si Remulo Nierbes?
Yung tao po na yan, sir, kaibigan ko lang po talaga yan. Saka alam po ng anak kong panganay yan.
Okay?
Ngayon po, sir, kaya po ako nandyan, sir, meron po akong proof dito, dito, nagpasama lang po ako niyan.
Okay.
Doon po sa may Malolos po, kasi po nagpasok po ng requirement.
O pero dinig na dinig ang tawag mo do sa ang tawag mo kay Remulo ay Han.
Hindi po, sir. Meron po kasi magpapaliwanag dyan yung anak niya po.
Ah.
Dahil hindi naman. Tsaka, sir, yan po yung asawa ko. Gawa-gawa niya lang po. Yung iba po dyan, mga text po niya, sinachat niya po yung lalaki gamit po yung account ko po.
Pwede ko ilabas yung
O sige, at any rate, kahit ano pa sabihin mo, meron pa ring video na ebidensya eh, no? Pero ano bang relasyon
Opo, opo.
Pwede ko ilabas.
yun nitong si Remulo Nierbes?
Kaibigan ko lang po talaga yan, sir. Wala po kami relasyon.
Okay, nasa ka ngayon? Saan ka umuwi ngayon?
Dito po sa nanay ko po.
So hindi kayo nagsasama ng asawa mo ngayon?
Hindi po. One time lang po talaga, sir.
Bakit hindi?
One time lang po talaga, sir, na doon po sa yung Remulo po na yan.
Kailan pa kayo hindi na nagsasama ng asawa mo?
Ah, mag one month na po, sir. Dahil naglayas po ako sa kanya, gawa nung pong ginugulo niya po ako sa trabaho ko. Kaya nawalan po akong trabaho ngayon.
Okay. Kayo ba'y magkakabalikan pa nitong si Junril o hindi na?
Sir, sa akin po, sir, hindi na po. Kasi pangatlong beses niya na po akong sinaktan at meron po akong medical legal po dito sa pagpanakit niya po sa akin.
Ah, Junril, o sinasaktan mo raw itong asawa mo?
Bali sir, sa loob ng sixteen years, ngayon ko, no, ngayon ko lang po siya nadapatan nung nahuli ko po siya akto doon sa video na yon.
sixteen years na lapatan.
Na yes po.
Okay?
Uh, ngayon ko lang po siya nasaktan nung time na yun.
Nung araw na yun mismo?
Nung araw po. Yes po.
Okay.
Okay.
Meron, meron tayong conversation dito, attorney, na
Ah, sige, sige, sige.
Yan, text po yan, ma'am.
Okay.
text po ito ni...
Yes, nilang dalawa po.
Okay, sabi, matulog ka na dyan, Han. Huwag mo na akong hintayin. Ingat, Han. Antayin kita, Han ko. Kainin ko po yan, Han. La, i- wala pong nakalagay dito, attorney, kung ano po yung kakainin niya.
Kainin ng alin? Okay.
Pero I love you, Han. Sorry na mahal na mahal kita. Huwag ka nang magalit. Wala, hindi pa naalis ang bus. Peste. Ang asawa mo dapat mamatay na siya.
Ako po yung
Hindi naman ako galit sa iyo, Han. Doon ako galit. Han, sorry na please.
Okay.
Wag nang magalit, Han. Han, nilagyan ko na ng sapin yung higaan natin. Ah, uh, ayun, attorney. And yung the rest, attorney, nag-I love you, Han na po sila.
Well, Ar- Arceli, okay, may mga text messages dito. Kung idadagdag mo pa yung video, eh lumalabas talagang may relasyon ka with Remulo. Di ba?
Sir, sir, sagutin, ah, sagutin ko po yung mga paratang niya, sir. Hindi po totoo yung mga ano niya po na mga text po na yan dahil hindi po sa akin galing yan.
kanya po to cellphone.
Well,
Tsaka yung sa messenger ko po, sir, yung account ko po sa Facebook, ginagamit niya po. Kachat niya po yung lalaki. Nagpanggap po siya na ako, sir, kahit
Number po yan.
number?
po yung mga account ng anak ko,
Number po yan, ma'am.
Saan mo ba nakuha yung text
gamit niya po.
Ito po, ma'am, ah, sir, sa cellphone niya po to.
messages na yan?
So, nahuli ko po sila is September five.
Okay.
Yung usapan po nila is September three.
Alam mo ba dito, Arceli, ang possible kaso mo is adultery? Alam alam ba ni Remulo na may asawa ka?
Alam naman po niya, sir, tsaka alam naman po ng anak ko yun dahil nagka, nagkakilala po kami niyan, sir, dahil po sa anak kong panganay, dahil magkaibigan po yung anak namin.
Ah, alam niya. Um, ha? Ikaw ba, Junril, desidido ka mag-file ng kaso? Ano, ano bang balak mo?
Ah, uh, nakasap kasi yung mga anak ko, sir.
Okay.
<clears throat> Kung kakasawan ko siya, yung mga anak ko hindi sasama sa akin.
Ah. Uh, okay.
So, siya din po, kasi nagbanta po siya sa akin na ipakulong niya ako, ipapatay niya.
Okay.
So, sabi po nung pangalawa ko na nagiging spy niya po, na pag ipapakulong mo si Papa, hindi rin ako sasama sa iyo.
Ah. Uh,
So, kumbaga, <clears throat> nirespeto ko na lang ko yung ano. So, gusto ko talaga mag-file ng kaso.
Ikaw, anong bottom line mo?
Ah, ma'am, pwede po ba ako magsalita, ma'am?
Mag-file talaga po ng kaso.
Ah, sige, ano yan? Ano yung sabi mo, Arceli?
Ah, sir, ganito po kasi, yung asawa ko po na yan, sir, ilang beses na po paulit-ulit, nahuhuli ko po yan, alam po ng anak namin yan. Yung chat po nila ng kabit niya, nandyan po sa cellphone ko, ayaw niya po ibigay sa akin. Noon pong the time na nahuli ko siya, sir, hindi ko po siya sinaktan.
Wala.
Ha? Anong ebidensya mo daw, sabi ni Sherry?
Nandyan po sa cellphone, sir.
Wala po.
Naka-password po yan, sir, dahil nilagay ko sa files. Kaya ayaw niya po bitawan yung cellphone ko, ayaw niya po ibigay.
Well, ang problema kasi yung sa'yo naman, Arceli, may video na nasa loob ka ng kwarto, kayong dalawa lang ng lalaki ang nandoon sa loob.
De, ga,
Alam mo kasi sa adultery, kailangan may ebidensya ng sexual intercourse. No po? Kaya lang kahit dito wala, eh, may circumstantial evidence naman na ikaw ay nasa loob ng kwarto kasama mo yung lalaki at wala pang damit pantaas yung lalaki.
Opo.
Paintaas, opo.
Ha?
Shorts lang po.
Pareho kayo nakahiga eh. Nabigla kayo, na, pareho kayo nagulat.
Di ba?
Tsaka kasi wala po akong ginagawang masama sa kanya. Wala po. Kagagaling lang.
Eh,
Meron po akong proof dito, sir. Tsaka may G P S po yung motor niya.
May lotion eh.
Alam po niya kung anong oras po ang dating namin galing Malulog.
alam mo, Arceli, base sa reaction mo, kung video ang tatanungin ha, common sense lang naman na kung wala kayong ginagawa, dapat nagulat ka.
Opo.
Oy, wala kaming ginagawa ha. Hindi ko boyfriend to. Wala ka man lang reaction na ganun eh. Oh, yan, oh, titignan mo yung video. Oh. Wala eh. Yung reaction mo ay hindi reaction ng isang babaeng walang relasyon doon sa lalaking nahuli sa loob ng isang kwarto.
Hindi, sir, kasi alam ko po. That time po kasi, sir. Sir, alam ko po kasi, sir, talagang pupunta siya. Kaya wala pa akong reaction na ganda. Dahil sinabi po ng anak ko na yung motor ko po may G P S.
Ano, alam mong pupunta siya?
Kasi ito, ito po yung nangyari, sir.
Alam,
Kasi ang sabi po nung anak ko na, Papa, yung Q R code, tinanggal ni Mama. So, kampante sa motor po.
Q R code saan?
Kaya kampante po siya na hindi ko siya masundan.
Okay.
Kasi ang sabi niya po, nung sabi ko, basta walang problema, aalis ka, lalayo ka, wag lang kitang mahuling may kasama.
Okay.
So, yun nga po nung time na kampante po siya na yung motor, natanggal niya na yung G P S.
Ba't mo sinundan? Dahil pinagdududahan mo na nga.
Yes, sir. Kasi tatlong beses po,
Ano mga, bago mangyari itong, eh, iyang, iyan, yung pagkakahuli mo sa kanila sa loob ng kwarto, ano mga ebidensya mo may relasyon itong asawa mo sa ibang lalaki?
ah, nung time po nga, sir, no, nawala naman sanang isang beses na sana magpakulay ng buhok, naulit kasi tapos na screenshot, tinanong ko siya, bakit na kausap mo pa yung lalaki?
Hmm.
Sabi niya, wala ka na doon. Yun lang po, kasi nasa Saudi pa po ako eh. Nang yung sinasabi niya pong matagal na, kasi anong twenty seventeen, nagkaroon po siya ng issue din sa isang lalaki. Nung twenty nineteen, nagkaroon din po siya ng issue ng lalaki din po.
Okay.
So, kumbaga, stress po ako, hindi ko makausap yung anak ko kasi pinapagalitan niya, kukuhaan na niya ng cellphone. Andito po yung anak ko, makakapagsalita po siya.
Well, o sige, ganun na nga lang. Arceli, total, kung titignan mo yung video mo dito, eh, yung reaction mo dito, eh, hindi tugma sa sinasabi mong wala kayong relasyon ng lalaki. Wala ka man lang kagulat-gulat na nung makita ka ng husband mo, eh tahimik ka lang. At ang tinawag, tinawag mo pang si Remulo na Han.
Ha, Han, <laughs>
Han ba tawag?
Sir, may sinabi pa nga po ako dyan sa kanya, may pa-video-video ka pa kako.
Han po.
Kasi alam ko talaga, sir, na dadating siya.
O pero sinong tinawag mo ng Han? Si John Real ba o si Remulo?
Tsaka kaibigan ko lang po talaga yung tao na yan, sir.
Hmm, sige. Alam mo ba, Remulo, na madadamay ka dito dahil alam mong may asawa si Arceli?
Kaibigan ko lang naman po, po yan, sir. Hindi naman po ako, ano,
Okay, sige. Ano ba ang dahilan? Ba't nandoon si Arceli sa... Ano ba yun? Kaninong kwarto ba yun?
Kaniya po.
Kwarto mo ba yun? Bahay mo?
apartment lang po yun. Inupahan kasi po.
Apartment mo yun. O anong dahilan? Bakit nandoon si Arceli?
Hingi po siya ng tulong sa akin po. Galing po siya ng sa business po niya.
Anong tulong mo?
Nakapajama pa ata siya eh.
Oh, okay, ganito.
Pati po siya ng umaga,
Pajama nga.
Kung alam mo, ang lalaking pumasok sa, ang nagbukas ng pinto ng kwarto mo ay asawa ni Arceli, si Junril, di ba?
hindi po.
Hindi mo asa, hindi mo kilala si Junril?
Hindi.
Hindi po.
Hindi mo alam na may asawa si Arceli?
Ang alam ko po, Hiwalay po sila. Tapos po, di ko naman po, ano po yung asawa niya. Kaibigan ko lang po yan po.
Okay, sinasabi mo na si Arceli ay kaibigan mo.
Opo.
Yan ba ay sinabi mo kay John Riel nung buksan niya yung pinto at nagulat kayo? Na, oy John Riel, kaibigan ko lang tong asawa mo, ha?
Wala po.
Wala kami relasyon. Nagsalita ka ba ng ganon?
Hindi naman po ako nagsasalita po. Kasi po, ang pagkalam ko po, eh, kaibigan ko lang naman po siya. Di naman po ako nagsasalita.
Kaya nga, pero hindi mo sinabi kay John Riel na, oy, hindi ko girlfriend ito ha, hindi ko ha, kaibigan ko lang to. Eh alam mo naman na kaya nando si John Riel ay nahuli niya yung asawa niya na si Arceli na kasama mo.
Eh, nag- nagulat din po kasi ako eh, kasi nagbibihis po kasi ako eh.
Well, ito lang masasabi ko sa iyo, Remulo, ano? Yung reaction mo nung buksan ng pinto ng isang lalaki na lumalabas sa asawa nung lala, ng babaeng kasama mo, ay hindi tugma sa sinasabi mo. Kasi common sense will dictate na kung nahuli ka sa sitwasyon na yan, ang una-unang sasabihin mo sa lalaki, oy, hindi ko kaano-ano itong babaeng itong asawa mo ha, hindi ko girlfriend ito ha. Eh dito nagtatawagan pa kayo ng han.
Hindi po ako nagtatawag ng han. Sinasabi ko nga po yun, pero nasa labas na po siya. Sabi ko po, hindi ko po ano-ano po yung asawa niyo.
Ha?
Sabi ko, sabi ko po, nanghingi lang po.
Well, ba, Remulo, madadamay ka dito ha, kasi sinasabi ni Arceli na alam mong may asawa siya.
Opo, alam ko nga may asawa siya, pero pag alam ko, hiwalay sila.
Oh.
Tapos kaibigan ko lang naman po talaga yung asawa niya.
Alam mo, ito, ito, ha, ito po yung mga, yung mga kalalakihan natin ha.
Kaibigan.
Yung babaeng may asawa, mas kihiwalay. Pag yan ay pinatulan mo at nagkaroon kayo ng pagsisiping, adultery pa rin yan. So Remulo, pinatulan mo ang isang babae na alam mong may asawa. At hindi depensa o hindi dahilan na hiwalay sila. Kasi kahit nahiwalay sila, bawal pa rin silang sumiping sa ibang lalaki. Naintindihan mo ba yon?
Opo.
O, yan ang nature ng adultery. Yan ang nature ng pag-aasawa. Kahit sampung taon pa silang hiwalay, kung yung lalaki naman ay hindi pinapahintulutan yung kanyang asawang babae na makipagsiping sa ibang lalaki, adultery pa rin yan. Okay?
Opo.
Magpasalamat kayo at hindi kayo natsyempohan na magkapatong. Alam mo, meron sa batas na tinatawag na death under exceptional circumstances. Na pag ang lalaki, asawang lalaki, kinagulatang magkapatong kayong dalawa at napatay niya kayo pareho. Alam mo bang walang criminal liability yung lalaki? Destriero lang ang liabilidad.
Opo.
Kaya yung pong mga nakipagsiping sa mga may asawa, mag-ingat po kayo kasi pag natsyempohan kayong nagsisiping ng kanilang asawa, pwede kayong patayin at pag kayo ay napatay, walang criminal liability yung asawang makapatay sa inyo. Tandaan nyo yan. Yan po ang tinatawag na death under exceptional circumstances. Kaya yung pong mga nakikipagrelasyon sa mga may asawa, mag-ingat-ingat din po kayo. Okay, Remulo, naintindihan mo yung sinabi ko?
Opo.
May tanong po ako, sir.
Sige.
Eh, paano Na po yan, sir. Yung, yung video po na yan, sir, kinalat niya po yan. Tapos po, eh, pinakita niya po kung kani-kanino po dito.
Well, sige, i- ibang problema yon ang pinag-uusapan <laughs> natin, yung pakikipagsiping mo sa ibang lalaki eh.
Hindi naman po ako nakipagsiping dyan, sir, eh.
Ngayon, kung idemanda ka ni Remulo, di tsaka mo, ay kung idemanda ka man ni John Riel, di tsaka mo sabihin niya mga depensa mo yan o kasuhan mo rin siya kung gusto mong kasuhan. Pero siguro kung ginawa niya man yon, tanda mo, Arcelia, kung natsyempo nga kayong nagsisiping eh, pwede kayong patayin eh, yung pa kayang ikinalat siguro, yung pagkakalat niya ng biyo, dala na lang na sama ng loob niya.
Tsaka wala naman pong siping na nangyari. Opo, sir. Naiintindihan ko po yun.
Well,
Pero hindi po talaga kami nagsisiping yan, sir.
oo nga.
May sinabi, may sinabi dito, sir, eh, nung
Pero,
Saka may proof po ako dito, sir.
conversation namin sa lalaki.
Sabi po ako ng totoo.
Ma'am, Ma'am Arceli, mahirap po pa atang paniwalaan na hindi kayo nagsisiping na magkasama kayo sa isang kwarto. Ano ho ba? Ano po, di ba? Eh pareho kayong lalaki at babae. Eh tanong kita, Ma'am Arceli, bago mangyari yan, kailan kayo huling nagsiping ni Junril?
Sir, nag-bid spacer po ako, sir, eh.
Ha?
Nag-bid spacer po ako.
Nag?
Ang layo ng sagot.
Ano yun?
Saka, sir, sino po ba may gusto, sir?
Nag-bispisir daw po siya, sir.
Saka nagbe-bed space kay Remulo?
Pinahiya. Pinahiya po niya ako niyan sa trabaho, sir. Meron pong makapagpatunay sa akin yan, sir. Mga katrabaho ko po.
Oo nga, pero alam mo, Arceli, yung pagiging asawa, may obligasyon yan.
Sinitext niya po.
Ngayon, sabihin na natin, ipinahiya ka ng asawa mo sa ibang tao. Pero dahilan ba yon para mag-boyfriend ka at makipagsiping ka sa ibang lalaki?
Hindi po, sir. Dahil hindi naman po ako nakipagsiping sa iba.
Ah, sige. O, tapusin na lang natin sa ganung usapan. Basta tingnan na lang natin, ano, Junril, ha?
Yes po, sir.
Eh, siya nga po itong may mga ginagawa sa akin, sir.
Sige.
Eh. Lagi, po, lagi ko po siya nahuhuli, eh.
O, sige. O, mag-usap muna kayong dalawa. Sige.
Ang sinungaling yan, eh. Siya pang may gana magreklamo, eh.
Ah, alam mo, yung mga conversation namin nung lalaki mo, ang sabi, wag mong sasabihin na nagsisiping tayo. Kasi, sir, ah, nagpanggap ako na si Missus Gusto niyang kunin yung mga bata, yung tatlong bata, tapos lalayo sila. Magano daw sila sa Boni, manirahan. Kakausapin daw nung amo nung lalaki na maghanap ng bahay ron. Tapos gusto niyang kunin yung mama niya, tatlo kong anak, tapos yung dalawa niyang anak ng lalaki. Kaya sabi niya dito, basta wag mo nga aminin sa anak mo na nagsisiping tayo kasi magiging ebidensya yan ng asawa mo. Magpalala po ako ng kaso sa'yo, laban sa inyong dalawa, kung yan ang gusto mo. Kasi pinapa,
O sige, mag-file din ako ng kaso sa pananakit mo sa akin.
pinapa <clears throat> pulis mo ako para ikaso mo ako sa pananakit. Nasaktan kita dahil sa nagawa mo.
O sa lahat ng ano mo, mag-file din ako sa'yo.
Mm. Okay, walang problema yun.
O, wala rin problema. Ang dami-dami mo ang mga kasalanan sa akin, eh.
Mm.
Saksi ng anak mo eh. <laughs> Nasa ibang bansa ka, torture yung ginagawa mo sa amin.
Paano naging torture yun?
Sige nga. Ha? Magsulat ka ng I love you.
Ah.
Tapos eh, I miss you.
Ah.
Dugo. Edited mo lang pala sa computer. Tapos nahuli kita yung babae mo, twenty seventeen pa kayo, twenty twenty-two ko na nalalaman.
Mm.
Alam mo,
Kaya pala bawat uwi mo, wala kang inuuwing pera sa akin.
nang dahil kay nang dahil kay Darwin yun tsaka kay Sito.
Tapos ako pa sinusok mo kung bakit tayo nabaon sa utang. Mo, nagka-issue ako twenty nineteen.
<clears throat> Mm.
Ginagawa mo ko twenty seventeen. Hindi tayo magkakatano kung wala ka proble- wala lang problema sa'yo.
Mhm.
Ikaw nagdala ng pamilya.
Ikaw, ikaw nang gagawa kasi may nagchat sa akin na ang sabi sa akin, oh, tamang-tama umuwi ka pala kasi yung asawa mo kailangan ng kalinga.
Na, ikaw rin gagago. Tandaan mo. Saksi ang mga anak natin. Kung gaano kahirap at sakripisyo ko sa kanila.
Wala lang ako ebidensya. Ngayon lang ako nagkaroon ng ebidensya.
Problema ng ano mo, inintindi mo, mga ano mo, side mo. Pero sa sarili natin problema, hindi mo inintindi. Nagpaaral ka, baon pa tayo sa utang. Paano ako hindi bababaon
Mhm.
Okay.
dito?
Sige, ganito na lang po, ah, Ma'am Arceli and ah, Kuya Junril. Paghaharapin muna namin kayo sa barangay
Five talaga sixteen years?
Mm.
para kung malamang mag, mag, hindi talaga kayo magkakaayos doon, that's the time na magpa-file po talaga tayo ng kaso.
Bali. Mm. Okay po, ma'am.
Papa-assistihan po namin kayo ng reporter, okay?
Okay po. Bali, yes po, ma'am.
Ah, Ma'am Arceli, huwag niyo pong ibababa yung linya.
Yes po, ma'am.
Kakausapin po kayo ng staff namin, ma'am. And uh, gayon din sa'yo, ah, Sir Remulo.
Okay po, ma'am.
Salamat po.
Okay.
Magandang hapon po.